Nanawagan ang San Miguel Corporation Infrastructure sa mga motorista na magpa-load ng kanilang R F I Ds upang hindi maging sanhi ng trapiko sa mga tollway. Ayon sa S M C, dapat niloloadan ng publiko ang kanilang R F I Ds o auto-sweep para maiwasan ang delay sa mga toll gate na nagdudulot ng traffic. Sabi ng S M C na siyang nag-ooperate sa Skyway at N A I A Expressway, lumala ang sitwasyon ng traffic sa mga tollway dahil sa mga motoristang kulang ang balanse o di kaya walang laman ang mga R F I D. Sa inilapag na datos ng S M C, kabuuang thirty-one thousand seven hundred twelve na transaksyon o labing limang porsyento ang naapektuhan sa Skyway at N A I A X sa pagitan ng May one hanggang May seven. Gusto naman ng S M C na maghigpit sa mga motorista sa paraan ng pagmumulta sa mga ito upang masolusyonan ang traffic sa mga toll gate. Pero sa ngayon, sinabihan ang toll operators ng Toll Regulatory Board na huwag pagmultahin ang mga motoristang walang sapat na R F I D balance. Pinaplano na rin ng S M C na magsagawa ng road widening upang makadagdag sa toll gates at makatulong sa pagresolba sa traffic. Para sa M B C T V Network News, ito si Nicole Lopez. Sama-sama tayo, Pilipino.